What's up, guys? Panibagong chika na naman tayo, guys. Um, it's my first time na magsabi ng isang magandang topic for you for this vlog. Um, alam ko na pamilyar kayo kay Miyako Hoshino ng Wataten. Siya po ay kapatid ni Hinata Hoshino. At si Miyako ay isang designer ng isang cosplay outfit. Yes. At ang medyo cute sa kanya is yung tinry niya na suotin ang kanyang ginawa. At sinabi niya, "White Lily!" Yon. Ayun. Um, ayun, sobrang ganda ng palabas ng Wataten. And, um, ayun. Okay, tanong ko lang. Bakit sa Wataten, walang karakter na lalaki? Tanong ko lang. Bakit puro babae? Sibu- siguro dahil hindi ko pa napapanood yung iba pang episode. Kaya di ko alam. Pero bahala na kayo. Comment na lamang sa baba. Well, mabalik tayo sa chika talaga. Naniniwala ba kayo na after ni Miyako Hoshino sa Wataten ay lumipat siya sa Oshi no Ko? Yes. Nag-iba lang ang kanyang buhok. Siguro tumanda na siya noon. Tumanda na siya. Kaya may bago na naman siyang project. After sa Wataten ay lumipat siya sa Oshi no Ko. At napakagandang project naman para sa kanya. So, ang kanyang role doon ay isa sa tagapagbantay ng dalawang anak ni Ai na si Ruby at si Aqua. Ayun. Pero medyo may masang binabalak si si Miyako. Pero nung nalaman niya na yung dalawang anak ni Ai na mahigit one years old, I think, na baby pa ay nakakapagsalita. What? Yun. Saka yung mga fans ni Ai talagang nagulat dahil nagwowotagay. Nagwowotagay yung dalawa. Sabi nila, babu, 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 babu. Yun. Yun. So, yun lang ang gusto kong i-chika sa inyo. Um, ito si Miyako nung nasa Wataten. At after nun, sa Oshi no Ko, Oshi no Ko, ito na siya ngayon. So it means, nung natapos yung project niya sa Wataten, ay lumipat na siya sa Oshi no Ko.
Ang weird, no? Posible palang isang anime character ay after sa palabas na yun ay magiging character din sa ibang palabas. At ang medyo kinakatakot ko lang, bakit nandun si Ichigo sa Oshi no Ko? Yun na to, tinan nyo. Yan. Oh. Ba't nandyan yan? Char. Anyways, yun lang mga gusto ko iparating sa inyo. Subscribe na na lamang ang aking YouTube. Kailangan ko lamang ng suporta nyo. Yun. Kung mahilig kayo sa anime, i-share nyo naman. Panonoodin ko. Ayun. Bigyan nyo na rin ng link. Yun. Para mas magkaroon pa ako ng idea sa mga palabas. So, yun. Uh, isa lang din sa isa sa hinihiling ko na sana naman ay magkaroon na ulit ng bagong episode ang Spy X Family dahil nabitin talaga ako sa mga episode nila. Sobrang nabitin ako. At talagang hindi ako makakatulog kakaisip. Ayun lang. Bye.